Shout out kay President Marcos. So President Marcos, maawa ka na rin, Marcos. Sana po kagaya namin po na mahirap, humihingi po kami ng tulong para sa inyo na sana po ibaba nyo na yung presyo ng bigas at lalo na po yung bigas dito sa Mindanao po guys, napakamahal. Yung kilo po dito sa amin sa isla po ay nasa 62 per 65 per kilo. So mahirap po yun guys. Lalo na po pag kagaya namin nag-budget kami ng pagkain namin at saka araw-araw kami po ay nabimili ng bigas. At sana po yung 65 dapat magbaba na lang kahit 20 pesos lang po, kahit 45 na lang sana po. Basta makain yung bigas na yon. So guys, yung bigas dito po guys, ubod na po, nakamahal.